Sa iba pang pangyayari, nakauwi na ng bansa ang mahigit siyam na pung Pilipinong evacuees mula sa Jizan, Yemen. Dumating kaninang alas dos ng hapon ang dalawamput dalawang Pilipino na nakasakay sa flight C X nine one nine na sinundan ng animnapu't siyam na evacuees na nakasakay sa five J seven four one bandang alas kwatro ng hapon. Matatandaang nasa tatlong daan at walumput anim na Pilipino ang in-evacuate mula sa bansang Yemen dahil sa tensyon ng kaguluhan doon. Ayon kay Department of Foreign Affairs Assistant Secretary Charles Jose, nananatili ang mga natitirang evacuees sa inilaang evacuation centers sa mga lugar ng Hodeida, Taiz, Aden at Hajjah. Patuloy naman ang pakikipag-ugnayan ng Embahada ng Pilipinas sa mga natitirang Pilipino na hindi pa lumilikas sa magugulong lugar. Dagdag pa ng D F A, hanggat mayroong nais magpa-repatriate ay patuloy ang kanilang operasyon.
Well, hanggat meron pang mga Filipinos, no, na nag-register na gustong magpa-repatriate, and then hanggat uh, ma- malalabas pa sila, no, tutulungan pa rin sila lumabas ng ating uh, uh, embassy tsaka ng C M T.